Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano kumita sa Bilibili app. So, ang una mo nang gagawin ay i-download or i-update ang iyong Bilibili app. So, pumunta ka sa iyong App Store or Play Store at i-search ang Bilibili. At makikita mo ang application na ito. Ngayon, kailangan mo lang itong install at buksan. Pagkatapos niyan ay maghintay ka lang ng ilang segundo at i-click mo lang ang Agree and Continue. Dito makikita mo ang iba't ibang klase ng videos na ina-upload ng ibang uploader para kumita. Ngayon, kailangan muna nating gumawa ng ating account. So, pumunta ka dito at makikita mo na kailangan mo munang mag-login. So, ang kailangan mo lang gagawin ay i-click ang login at pwede kang mag-login gamit ang iyong Google account, Facebook, or Twitter. Pwede ka rin mag-login gamit ang iyong email or phone number. So dito magla-login tayo gamit ang ating Google account. Pagkatapos niyan ay makikita na natin dito ang ating dashboard. Ngayon ay nakapag-login na tayo sa ating account. Kailangan na nating mag-upload ng videos kung saan pwede tayong kumita. Dito maaari tayong kumita gamit ang audio room, upload video, share post, and write a blog. Okay? So kapag clinick mo ang isa sa mga options na ito, ay kailangan mo munang hintayin dahil dina-download pa ang feature na ito bago mo ito magamit. Ngayon, ay na-download na ang upload video, pwede na nating magamit ang feature na ito para makapag-upload ng video at kumita. Dito may makikita tayong may mga templates na pwede natin gamitin. At kung gusto mo namang mag-upload gamit ang iyong sariling videos, pumunta ka lang sa iyong album at i-click ang video na gusto mong i-upload dito sa Bilibili app. Dito naman pwede ka rin gumamit ng stock videos. So gagamitin natin itong sample. So i-click mo lang ang select na nasa itaas. Pagkatapos niyan ay bumalik ka dito at i-click mo ang join option. Dito makikita mo ang details ng iyong post. So kailangan mo lang ulit gawin ay i-click ang upload now. Okay? So dito makikita mo kung saan makakalagay ka ng iyong sariling caption at pwede ka rin gumamit ng iba't ibang hashtag para mag-appear ang iyong video sa mga user na hinahanap ang ganitong video. Pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang upload. I-check natin kung talagang na-upload na natin ang video na iyon. So, kailangan mo lang maghintay. Ngayon, i-try naman natin ang iba pang feature kung saan pwede tayong kumita. So, pwede kang mag-upload ng iyong audio room, pwede kang mag-share ng post, or mag-write ng blog.
So, ikaw na ang bahala kung anong klaseng feature ang gusto mong gamitin. So, dito sa homepage, kapag mag-scroll ka, makikita mo na maraming videos na uploaded na in-upload ng iba't ibang user. So, sa pamamagitan ng pag-upload, pwede silang kumita dito sa Bilibili app. Now, bumalik naman tayo dito sa Me section. Kapag pumunta ka sa iyong videos, makikita mo dito ang videos mo. At pumunta ka naman sa post, makikita mo lahat ng posted mo na ginawa. Dito makikita mo ang iyong data analysis. At dito naman sa iyong dashboard, nakikita mo na marami kang option na pwedeng i-explore. So again, kung bago ka pa lang dito sa Bilibili app, marami kang pwedeng gawin para kumita. Pag-upload ng original na nilalaman, pagsali sa Bilibili Partner Program, pagtanggap ng virtual gifts at tips. Pero dapat tandaan mo na hindi agad-agad magkakaroon ka ng kita dito sa Bilibili app. Kailangan mo munang magtiyaga at ipakita ang iyong dedikasyon. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!